So mga pamangkin, kung napapansin nyo, medyo maliit yung ating burger cart sa likod, di ba? Kung napapansin nyo, medyo maliit. Siyempre, pag dumadami ng customer natin, medyo nagkukulang ang ating paninda, at saka mas maraming demand na, at saka 4 months na rin tayo nagtitinda since October or November, since October nag-start tayo. So siguro it's time para i-level up na natin guys. Sabi nga eh, para mas makiter natin mas maraming customer, atin ang i-level up. So tara guys, traditional transition muna tayo at atin ang sabi nga i-upgrade naman natin, palaki natin ng konti. Let's go! Yun mga pamangkin, ito na ngayon guys, ito na, nag-level up na tayo. Ito nating food stall, dating food cart na maliit, burger cart. Ngayon isang burger stall na siya. Ayan, parang burger machine, di ba? So yun, naidikit na natin yung mga tarpaulin natin maliliit. And syempre, soon ating what you call this, i-rebuild natin or i-modify natin. Pagagandahin natin to pagdating ni Tita Liv. Yun yung Ma'am si Liv, yung ating wifey. So yan guys. So ngayon, ito na tayo guys. Na-set up na rin natin yung ating griller. Nandiyan na rin yung istante. Siyempre, magkakabit tayo ng solar light later on. And then yan guys. Ito yung loob. Pasukin natin guys to. Ito yung loob niya. Ayan. So makakakilos na tayo maayos. And then, ito, na-close itong isang ito. Ito, na-close to. So pagka mahangin, ibababa natin to. Then pagka ganito, gusto natin ng fresh air, ayan, naitaas to. And then, nakaset up na rin yung ating mga solar light. And then, syempre, mas pagandahin natin to. Gagawa tayo ng mga upuan doon sa gilid, foldable table, para tayo mapagtambayan yung ating mga suki. And soon, magkakaroon tayo ng mga maraming paninda. Madadagdagan natin ating paninda ng mga nachos overload, yung ating cheesy hotdog overload, at meron tayong mga honey glazed chicken fillet. Ayan. Siyempre, yung ating burger steak, ito pa rin, yung paborito natin mga estudyante. Ayan, ito guys, so naayos na natin. Nandito na yung cooler natin, nandito na yung estante, ang mga bread. So, yun. We are, sabi nga ay lumalaki tayo. So, hopefully, magtuloy-tuloy lang ang ating negosyo. Kaya tayo mga pamangkin, maniwala lang tayo and then sipag lang tayo and everyday grind, grind, grind. At syempre, samahan ng dasal. Tsaka yung suporta ng pamilya, napaka-importante. By the way, hindi pa alam ni nanay tsaka ni tatay. Pero anyway, naisend ko ng picture kay wifey, kay Tita Liv. So, ayan, surprise natin to. Ang hindi pa nakakaalam, pawisan ako sobra sa pagsalita. Ang hindi pa nakakaalam talaga ay si nanay tsaka si tatay. Sabi ko sa kanila, punta kayo sa bayan mamaya mga 4 o'clock pa. Kala nila, nandun pa rin ako sa rolling cart na maliit. Hindi nila alam na nadala natin tong isang malaking food stall na to. So mamaya pagdating nila, tingnan natin yung reaction nila. Nila tatay tsaka ni nanay. Let's go guys, open na tayo. Official first day natin sa ating malaking food stall. Kaya para tayong burger machine, di ba? Lalagay tayo mga upuan, mga high chair doon sa harap. Soon, improve natin ito, magandahin natin to. So far, ito na yun. Oh, yan.
So sa mga supporters natin dyan sa Naujan, pag nagawin kayo sa plaza, dine in na tayo sa ating Tito Ice Burgers and Sandwiches. Ayan. By the way, dito sa likod na to, malilim. So pwede mag-upo-upo dito yung mga customer sa likod. And ito nga yung one sa likod. So itong ating food stall na to is used na to. I-repair lang natin ng konti, pero i-repaint natin soon. Basta pagandahin natin to. Watch out nyo. Mas maganda at mas komportable ang pag-dine niyo dito soon. So yan, Tito Ice Burgers and Sandwiches, guys. Ito yung gilid. Nandito lang tayo sa may bayan ng, no, sa may plaza ng Naujan. Ang unang customer natin sa ating bagong pwesto, dalawang order ng buy one take one na regular burger. So 4 pieces yun. Ayaw lang magpasama sa video. Pero ano ma'am, pwede hindi? Hindi. Yeah, ayaw lang magpasama sa video kasi nahihiya daw, camera shy. Anyway, first customer sa bagong pwesto natin, bigyan natin ng free burger na isa. Ayan. Ma'am, may free burger ka, okay lang? Oh, sama kita? Okay, sige, may free burger sa mama. Ayan guys. Free burger, regular. Ayan na, ay maganda na yung tatay. Hindi nila akalain, nandito na ako.
Ano?
Ay, alin yan yung... Sa akin na to, yung kay Lado. Okay.
Ay, yung kina ano doon?
Ano yan, okay, light. <laughs> Gulat yung ating...
Customer.
Ayan, guys. Ayan, gulat ako niya, nanay at tatay. Let's go! May mga umorder na rin mga double cheeseburgers, guys. Ayan.
Ay, gusto nyo andak? Bibili kami andak?
Maganda yung unang bukas natin ng ating bagong stall. Ayan, nag-ayos ng plastic. Ayan, ah. So, sila yung order natin double cheeseburger.
Hello po.
So, pangalan, sir, tsaka siya, Paolo.
Panalo. Paulo. Jesha.
Yes, ayan. Thank you, thank you very much sa inyo po, ha. Taga saan, sir? Taga bayan lang? O, taga
Taga Santa Cruz, Lagarian. Kakauwi lang, galing Maynila.
Lagarian. Ayun, nag-vlog lagi ako sa Santa Cruz, eh.
Kanina.
I still can't believe, mga pamangkin. Okay, ha? English yun, ha? Ay, baka sabihin naman na itong Tito Ice yun, oh. Anyway, ay hindi pa rin makapaniwala na dati kasi nandun ako sa small cart ko na pag umuulan, worry ako, nababasa yung bako, nababasa yung pants ko, and then pag humahangin, basa yung likod ko habang nagluluto ako, and then anyway, pag nagsasarado ako, hirap na hirap ako magsara kasi ang tagal. But for now, nandito ako, nakaupo ako yan. Pag walang customer, nakaupo ako sa loob ng burger stand. And then ngayon, maambon, nakaupo pa rin ako dito, sitting pretty. Siyempre, thanks God, of course, lahat ito ay balik natin sa Diyos. Sabi nga, unti-unti tayong lumalaki ng, sana tuloy-tuloy lang ang pag-suporta nyo. Siyempre, dahil yan sa gabay ng Diyos, tsaka dahil sa inyo, mga pamangkin, tsaka mga suki natin. Thank you very much. So yan, may burger stand na tayo. Ayan na. Anyway, hindi ko na vlog yung buong whole day natin ang pagtitinda. Maganda rin yung flow ng customer service sa first day ng ating stand. Diba? Hindi na siya cart, stand na tayo. Thank you. God bless and peace.